Guys, welcome back again to my YouTube channel, Crispin Villanueva, and welcome to my Sari Sari Store. Ayan guys, ayun to na nga tayo mag-unboxing. Mag-unboxing na naman tayo kasi may in-order ako ng mga laruan for mag-additional tayo product. Oh my gosh, ang liliit. Ito pala, <laughs> ganito kaliliit yung in-order ko. Magkano to, Yeng?
Ano dyan, oy?
Hindi, wala niyan dito to. 200 plus?
200 plus na. Dire.
Yung isa 7,000, oh, 7,000. 700. Ah, ito guys, yung mga yung umiilaw, yung uso sa kalsada. Ay, ito siya. Oh.
Oo nga.
Ito yung mga bibili sa mga bata.
Pag nalipad na ilaw.
Oh, see, yung umiilaw siya, ayan. Oh. Ano mo? Very good. Oh, see, mabili naman ito. Umiilaw siya, oh.
Mm.
Oh, ubos to bukas sa mga bata. Kaya yun ang inaano ko, yung may mga ilaw-ilaw. Ano yung mga nakikita nyo sa kalsada?
Yun yung nakaka-amaze sa mga bata.
Oo. Tapos yung lumilipad, yan ang may in-order nga ako 50 pieces is 779 lang.
50, magkano benta mo?
Lumalabas is 18 pesos.
Cool.
Kisa naman pupunta ako. Ah, sorry guys, may nag-i-interrupt sa akin. Oh my gosh. Ano yan? Bulak.
Bulak. Yun yan, bili bulak.
Ay, ubos na yung bulak.
Wala na?
Ito na.
Kung ang English ng bulak ay kotonton, ano naman ang
Cotton.
Ito, this one, oh, see? Ah, ito pala. Oh, may sasakyan. Oh, see? Cute. Ah, yung puhunan nito is 39 pesos. Pwede na pambenta 50 pesos. Oh, see? Mabibili ito bukas ng Diyos. Magkakaano, mag-aaway-away na naman bukas yung nanay at saka yung anak. Oh, see, ang cute, oh, di ba?
Yan.
Oh.
Pagdok niya na lang ko presyo ko.
Oh, ayan, oh.
Pag inaatas yata yan na ano.
Oh, ang cute.
Naandar.
Ayan, guys.
Diba?
Cute, oh. Attractive. Oh my gosh.
Ang ganda.
Isa kay kalimuto.
You see? Ayan, guys, ipakita ko sa inyo ha kung paano mag-ano. Oh, pasensya na kayo sa bahay makalat. Ayan, oh. Ay, puta. Oh, oh, see, ayan, guys, oh. Oh, tumatakbo mag-isa. Walang tao. Oh. Oh, hindi pa rin mga, oo, oh, umaakyat siya.
Okay, kay di ito, magnasan ka.
Oh, ayan guys, oh, di ba? Sa halagang 50 pesos yan bukas, paninda ko. Yan.
Yan paano habang
Okay. Ay, thank you Lord. Ang ganda ng quality. Order pa ko niyan.
Ang kasi lumuhod sa ipo.
Ayan.
<laughs>
Tapos, mayroon, oh, gun, oh, di ba, pambata?
Paandar, paandar.
Ano, water, ano yan, bala.
Water gun. I think yung puhunan nito is 18 pesos.
Water gun.
Pwede na pambenta ng 30 pesos.
<laughs> At
Oh.
Pag nahahalo ko ito.
Oh, ito naman is,
Nanupos ito sa ubi.
eh, ano nga natin?
Ito light, di pa ba ito?
Papalpad sa igbaw.
Yung, ay, umiilaw ba to?
Yes, of course.
Ano nga mo? Ay, guna. Ayan, kasi sa amin, ang tawag diyang guna.
Pag inano mo yan sa taas, mag-isa na ito.
Ay, ito siya. Oh, see, ang cute.
Call. Takbo.
Sumpit, sumpit ito.
Oh, cute talaga. Ang cute talaga. Good quality siya. Ang ganda.
Pag gunay ka, may kuhan, gingging.
Super nice.
Ha? Pag gunay ka.
Kaya nga eh.
Kaya gingging takbo, siyempre
Ayan, oh.
Ano nga rin?
madalagan.
Wala lang plastic. Oh my gosh, si sealer. Dapat pinadalhan ako ng plastic.
Naran pala, gingging na.
Ging, ging, ying, ying.
Yaging ying.
Yaging ying.
Giying. Si Mang Giying.
Yagi-yagi.
Ayan.
<laughs> Mulai gagin, no? Mulai ikakukulo.
Ay, cute talaga nitong laruan. Oh my gosh. So, ano talaga siya, parang super ano quality sa ano ko.
Mo mapalit ka wifi mo.
Ah, mabaliw ako.
Sarado na.
Sarado
Sarado na.
Ayan.
Oo, kailangan ko mag-wifi.
See? Ibenta natin tag 50 pesos yan. Wala lang plastic na clear. Dapat mayroon. Bibili na lang ako. Mura lang naman.
Ayan. Kol, kol.
Nano ang oras na doon?
Tapos paggabi, magpa, ano ka, guna-guna, paano?
Alas 9:45. Yung pagalitan niya.
Yung Python mabaliw.
Sarado na.
Mamalit nga niya sa kubak sa'yo.
Sarado na.
Madami pala. Madami pala akong in-order.
Pera, kanan pera ito nga tanong kay Chris.
Hindi na mapay sa labas.
200, ano?
Yung papabalik lang
Tara.
200 plus ata to eh.
dyan na Elise.
Tuman.
Oh, kung 200 plus, oh, ang dami, oh.
Kaya nga.
1, 2, 3, 4,
200 plus, ay ko.
Tara, mag-edit.
5, 6, 7, 8. Tig 50, Diyos ko.
Kol.
Marami.
700 yan. Magkano to, Yeng?
Nagtang. Para di ba tinayaw si Don?
Anuhan mo nga.
Ah, 200 plus na nga nila.
Daramo. Daramo, daramo kanya. Gaganahan.
Tama din ito.
Bongga. Ano, aki.
Okay, guys. Thank you so much for watching my YouTube channel, Crispin Villanueva. Please like, share, comment, subscribe, and on the notification bell. Ayan na, nagkalat na yung mga laruan. And then, pa-shout out dito sa alaga namin ni Techo. Say hi! Say hello, everyone!
Ayan, guys.
Thank you so much. Bye!
Paaki.